Morning guys! <clears throat> Share ko lang itong binibigay ko sa aking mga alagang manok para sa preconditioning. Bali, nagbabad nga pala ako ng speed concentrate. Uh, bali, ang ginagawa ko nga pala ay ito, ito nababad ko na to uh, magdamag. Kahapon, pag, pagbigay ko kahapon ng patuka, nagbabad na ako para kinabukasan. Bali ganito, ito, binabalatan ko to para hindi hindi mahirapan yung manok sa panunaw. Yan. Para sigurado, kasi kung minsan medyo nade-delay sa pagtunaw ang manok nating mga panlaban. Kaya ito yung ginagawa ko para siguradong hindi siya mahirapan. Yan, ito. Yan, binabalatan ko yan. Ito. Kasi yung nabili kong concentrate ay speed yata ito. Marami ang whole piece. Yan. Ito, itong mga balat ito. Medyo matigas nga siya. Yan. Naalis ko na yan para siguradong hindi siya mahirapang tumunaw. Bali, wet feeding nga pala ang binibigay ko sa aking manok. Uh, hinahaluan ko na lang ito ng mga powder multivitamins kagaya ng Levimin G K, dextrose powder, uh, wet germ, uh, skim milk o sterilized na Bear Brand. Nasa inyo yan kung anong gusto nyong gamitin. Uh, Siyempre, may halo din itong egg white, uh, mansanas, carrots. Yan, mga yan, mga bag, mga prutas na pwede nyong ihalo. Mansanas o, o saging. Yan. Bali ito, kailangan balatan mo to lahat, balatan to lahat para bago haluan ng mga multivitamins. Yan. Hindi ko na pala naalis.
Ayan, ito yung ginagawa ko sa pag ano, pagko-condition ng aking mga manok. Sa kapag hindi pa nagko-condition, okay lang na ano, uh, kasi wala namang problema kung medyo madelay siya sa pag, pagkain, pag, pagtunaw. Kasi hindi pa naman natin siya i-papa-examine. Yan. Pero kung exam na, kailangan ingatan natin yung mga manok natin kasi pag nagka-diferensya sila, hindi natin sila mapapa-exam. Yun ang kahalagahan ng buti na lang kung marami kang alagang uh, sinabay na ihanda, ipap-exam, okay lang, wag ka na mag, wag mo na itong balatan kung ayaw mong balatan. Pero para sa akin, mas gusto ko itong binabalatan. Yan. Yan. Kasi mas nakakasiguro akong talagang uh, hindi madedelay ang pagtunaw nila. Kahit hindi ka magbigay ng true grit. Sa mga nag-aalaga na walang carabao grass, mga damo, mas mainam na haluan ninyo yung, yung mga mixture ninyo ng mansanas o carrots, raisins, yan, mga pwede nyong ihalo sa inyong mga mixture na conditioning na patuka. Yan. Yun lang guys. Uh, salamat sa pakikinig. Sana may naitulong ako, may naishare ako. Kung nagustuhan mo ang video, sana naman paki-like, share naman para, para makita ng iba. Thank you.